Hi guys, meron akong in-order sa Shoppe. Nag-order ako sa Shoppe, guys. Nag-order ako ng Shoppe kasi nga ayoko na kasi halos magpa-rebond ng buhok. Mahal kasi yung magpa-rebond ka halos ng yung buhok. Nag-order ako sa Shoppe ng plancha. Sana maganda ang pagka-deliver sa akin ng Shoppe, okay? Ngayon guys, bago ang lahat, huwag mong kalimutan lagi mag-subscribe, notification bell, para update ka sa aking mga video pag ako ay nagba-vlog, okay? At <clears throat> para update ka rin sa aking mga videos pag ako nag-upload. Tara guys, samahan nyo na ako na buksan natin itong aking unboxing plancha. Mini plancha lang ito guys. Ang halaga lang ito ay 300 pesos. Try natin buksan. At sana wala itong damage. Nasa natin buksan baka sakaling may damage, pwede natin siyang ibalik. Refund. Ito na. Kailangan hindi siya masisira yung pag-cover niya para pwede natin siyang i-refund kung mayroon siyang damage. Sayang kasi pag hindi natin siya ibabalik pag may damage. Kaya yung pera natin na hindi naman magagamit yung items pag may damage yung dineliver sa'yo. Mas maganda yung walang damage. Para approve naman yung gagamitin mo, diba? Ito, maliit lang ito guys ang in-order ko kasi nga mahal kasi yung malalaki na plancha. Kasi nga pag lagi kang nag-aano sa mapariban ka na halos ka lang magpariban, magpariban na magpariban, wala, mahal, mahal, tapos madaling masira. Mapa ikaw na lang gumawa. Ito yung in-order ko sa Shoppe. Maliit lang po siya. Kasi mas magaan ito eh. At pwede mo siyang dalhin kung saan ka magpunta.
Okay siya. Ito yung saksakan niya. Meron siyang warning. Ay, may warning siya. Bawal siya sa bata. Bawal siya hawakan ng bata. Ito yung saksakan niya. Tapos, ito yung, meron siyang adjustan dito. Ito yung adjustan niya sa dulo. Pag open, open mo siya. Cute, no? Cute siya. Okay siya, ang cute niya. Cute niya tingnan. Ang liit sa buhok. Pwede siyang pang, ano, itry natin to sa sunod, guys. Okay siya. Maganda siya. Ngayon, guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko to gagamitin sa aking buhok. Guys, andito tayo ngayon. Try natin siya. Lagyan ulit ng ganito kung ma-straight ba niya yung ating buhok sa ating bagong plancha. Maglalagay muna tayo nito bago tayo mamlansya ng ating buhok. Kasi nag-dry naman tong buhok ko at kumulot na naman. Naglagay tayo nito ng yan. Matagal ko na ito, guys, hindi ko pa nakagamit halos. Kunti lang. Yan. Ngayon, nalagyan natin siya ulit.
Ngayon guys, paplantsahin natin itong ating buhok. Ay, mainit na. <laughs> Ngayon, try natin plantsahin yung ating buhok at okay na. At tuyo na siya. Ngayon, paplantsahin natin yung buhok. Eh, ng mata.
Bulldozer. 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 Airplane.
School bus.
Listen to the
Growing up. Fish. Fish.
Sige, dyan,
I want an apple, I want a mango, let me pick it up. Oops, I'm sorry, that's okay. Oops, I'm sorry, that's okay. Oops, I'm sorry, that's okay. Let's be friends and stay away. I want an apple, I want a mango, let me pick it up. Oops, I'm sorry, that's okay. Oops, I'm sorry, that's okay. Oops, I'm sorry, that's okay. Let's be friends and stay away.
Fish. Fish.
I want an apple, I want a mango, let me pick it up. Oops, I'm sorry, that's okay. Oops, I'm sorry, that's okay. Oops, I'm sorry, that's okay. Let's be friends and stay away. I want an apple, I want a mango, let me pick it up. Oops, I'm sorry, that's okay. Oops, I'm sorry, that's okay. Oops, I'm sorry, that's okay. Let's listen to
Growing up.
Listen to
Growing up.
Follow reading. Follow reading. Listen to the music.
Ay!
I want an apple, I want a mango, let me pick it up. Oops, I'm sorry, that's okay. Oops, I'm sorry, that's okay. Oops, I'm sorry, that's okay. Let's be friends and stay away. I want an apple, I want a mango, let me pick it up. Oops, I'm sorry, that's okay. Oops, I'm sorry, that's okay. Oops, I'm sorry, that's okay. Let's be friends and stay away.
Fish. Fish. Fish.
Yo-yo.
Ay, itong plancha ko. Yeah. Mini plancha.
Ball. Ball. Koala.
Pinalik ko yung dias ko. 500. Naglaro ko na lang slot, nanalo. O, yun.
Koala. Koala.
Sana all nanalo.
And koala.
Koala.
Kangaroo and koala. K is for K, kangaroo and koala.
Sabi ko, room country, chinek ko yung tayas ko, may 500. O, di pinalit, naglaro ng live slot, dasal ng dasal, 200 na lang naiwan. Tapos ipupuk ko na sana. Kaya pa to, sabi ko, lumabas, mega win. O, di saya ko.
In-exchange yung 900. May natira.
Growing up.
Jellyfish. Lambot, walang balik. Pinok ko, puro star. Nag-racket ako sa bundle na racket. Loading, lumabas time out.
Kahit sa taka nga, ang bilis niya nakakaupo sa taka yun eh.
Oh?
Yung account niya.
Hmm.
Sa taka, kahit saan siya makaupo, kahit saan siya, nakakaupo yun.
Oh? Nahagisan.
Ang galing ng maghanap.
Naghahagisan.
Nahahagisan lahat niya. Oo. Kahit sa Lucky Rain, gano'n, siya lang nagsasabi sa akin, sa amin na kapag Sabado Linggo kasi kumpul-kumpul kami. O, Lucky Rain, Lucky Rain, mga gano'n siya sa amin.
Hmm.
Siya yung naghahanap talaga na kung saan kami uupo, gano'n. Kahit sa Popo.
Yun, wala na, hindi nyo na siya kasama.
Ngayon wala na, hindi na namin kasama.
<laughs>
Nag-sa yung pamangkin ko.
Bukas. Kas. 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 <laughs> Malapit na to sa bulas. Jeep.
Hmm.
Jeep.
Hmm.
Pati bunganga na nanonood.
Huwag na, kunin mo na. May ginagawa ko eh.
Face. <laughs> Face. Pati mga nanonood na ako. <laughs> Ang bunganga ng mga nanonood sumusunod. <laughs>
Ano, may TV ako. Wala akong TV.
Ihaw.
<laughs> Cellphone na ako halos.
Yan gina.
Wala kaming TV. Puro cellphone lang. Kasi yung antina, wala akong antina.
<laughs> Sudan. Sudan.
Isa mata.
Toothbrush, toothpaste. Si Jackie, hindi manamit ng ano, pati si Sian eh. Na, yan. Hawaan na tuloy.
Lang ah.
Okay. Ay. Ay. Wala dito sa amin, yung inalis dyan, tignan mo dyan.
Missing someone. Missing someone.